Uh, dito kami ngayon, papunta kami ng Mount Everest.
Mm.
Grabe, ang init.
Oo. Init po, tang ina eh. Kaya na ng bidigan po ito.
<laughs>
<laughs> Uy, ma'am!
um, Alaska, man! Masarap!
Yeah, man!
Pakita mo yung summit.
Hmm?
Pakita mo yung summit.
Ayun yung summit. Ayun niyo ba? Napakataas niyan.
<laughs>
Di ba? Init!
First, first ever.
Yee! Yee!
Team Upper Santo Nino, papunta na Mount Everest.
Woo! <laughs> Pumunta kami, Team Upper Santo Nino.
<laughs> Ang grabe po.
Punta kami Guava Falls.
Lagay mo na sa YouTube yan!
<laughs> Nandun, di ba? Ano mo, binigay po ito. Ay, nako.
Post mo muna para ano, hindi sayang.
<laughs> Oh.
Post mo.
Tingnan natin. Init ba, man?
Ayan, malapit na kami sa ano. Mag-uumpisa na kami. Ula, may tricycle. <laughs> Ang galing!
Min, may tricycle, min.
Pakita mo yung tricycle.
May tricycle, oh, look.
<laughs>
Puta, bakit ng ano yun, ah? Bakit ng, ng, ng ano, Mount Everest?
May monster, takbo! <laughs>
Takbo, may, may monster.
Bakit kami nag-video?
<laughs> Niligaw sa Mount Everest. <laughs> Yun na, may monster. Ingat! Ito na, nasa paanan na kami. Nagbubukid. O, di ba? Yan na, ang Mount Everest.
Ayan yung board, oh.
Kita nyo ba?
Yan. Bali, nandito pa lang po kami sa paanan ng bundok.
<laughs>
Mag-uumpisa pa lang kami umakyat. Tara, let's.
Let's go! Upper Santo Nino team!
Grabe, ang hirap.
Sige, akyat! Woo! Yee!
Dito.
Nasa kalagitnaan na kami. Ang bilis, no? <laughs> Ang galing! Ang galing! <laughs>
Galing!
Oh, eto na! Ang pinakahirap na parte ng bundok. Napakatawik.
Ma matatal matatalim yung hangin dito kaya dapat naka-oxygen.
<laughs> Buh. Oh. <laughs> Oh.
Ngayon, mamaya,
Init, pucha.
ay.
Rico. Yeah. Eh, hintay. <laughs>
Yun,
<laughs> Madaya kayo. <laughs> Woo! Eto na, malapit na.
Ah!
Kwem, oh. Galing! <laughs>
Lapit na tayo sa summit.
Woo! Look, oh, yun ang Lava Pools. Ito na.
Graba pool.
Lava Pools. <laughs> Puro pools ang tao doon. Puro gago. <laughs> Woo!
Doon tayo sa kabila. Ano? Doon tayo sa kabila, no? Tuloy na, no? Ito na.
Ito na. Nagpapawisan ako.
Pare, makita mundo.
Uy! Pare!
Eh. Woo!
Ito na.
Ito na rin kami.
Woo!
Go!
Last ko! <laughs> Last ko!
Salamat sa Artro.
<laughs>
I'm the king of the world! Galing!
Galing! <laughs> Galing!
Yun. Yun po yung view. Kita mo.
Oh!
Ayun yung A C G mo. Ayun, oh. Galing, oh.
Galing!
Sayang hindi kita rito bahay namin.
<laughs>
Yun po. Ang galing. Ang lamig, ang lamig dito sa taas. Grabe. Lamig, oh. Kinikilig siya. Oh, <laughs> oh. Isa namin, oh. Isa man, naiinitan. Galing talaga namin, oh. Ganun talaga. Yun. Sabi nga ni Marlon, graba pools daw. Kasi puro full na nakatira doon. Galing. Okay, bye-bye.